Ye- Yes, Your Honor. Uh, magkaisa na po yung listahan dahil kinukonsolidate nila, nagko-coordinate sila palagi, yung uh, N B I, P N P at uh, P D E A, iniisa na yung listahan. And uh, we are no longer using the term uh, order of battle, Your Honor. Uh, watch list na lang yung nakalagay doon sa listahan.
Drugs watch list na. Kasi in the past, uh, sikat na sikat yung salitang drug, I mean, order of battle.
Military, military term, yeah, Your Honor.
Pag nilagay ka doon sa lista ng order of battle, delikado ng buhay mo. It's either mapaplantahan ka at makukulong ka or sementeryo.
Yes, Your Honor.
So, so ang sa akin lang po kasi, gusto ko lang maiwasan na yung mga inosente, of course, galit po ako sa droga tulad natin lahat dito, eh sana yung mga maliliit nating kababayan, yung mga talaga inosente, hindi uh, mapagplantahan, mapagbintangan at makulong dahil uh, sila ay napagdiskitahan lamang at uh, sila ay nasa kulungan.
Yes, Your Honor.
And I'll tell you, it's a fact na napakaraming mga kababayan tayo dyan sa city jail na nag-aantay ng kaso nila ma-resolve na inosente, believe it or not. Napakarami yan, and, and you know that uh, the good sponsor. Uh, number one, plinantahan sila. Number two, wala silang pampiyansa. Number three, mahirap sila. Yun yung tatlo, kaya hanggang ngayon nabubulok sila sa city jail. So, having said that, sana maging careful ang ating mga taga-P D E A, law enforcement, sa pag-qualify ng isang taong whether he's a drug user, drug pusher or not. Para naman masara po yung mga inosente doon sa mga talagang totoong mga pushers. Now, nagsusuot ho ba ng body-worn camera ang mga P D E A operatives tuwing sila po ay pupunta sa field? I mean, at one hundred percent rate? Kasi sa P N P, sa sampo na gagawa ng uh, operation sa field, yung isa salamat kung meron, tapos sira-sira pa yung camera at hindi pa umaandar. Sa P D E A, hindi ba ganon?
Uh, P D E A has uh, one hundred percent uh, body-worn camera uh, to all its operatives during uh, anti-drug operations, Your Honor.
one hundred percent rate.
one hundred percent kompleto po.
Very good, excellent. Very nice to hear. Now, yung pong mga nakukolekta na ebidensya ng mga operatives sa field, saan po dinadala yun? Saan po ini-store?
We have uh, uh, evidence custodian, Your Honor, na nagtatago sa mga mga ebidensya, uh, provincial offices, regional offices, uh, Your Honor.
Region, regional officer.
Uh, doon po nakalagay yung mga nakatambak yung mga ebidensya.
Okay. Gaano ka-secure po yung uh, evidence room, kung tawagin if you will, na masiguro hindi po malulusutan yon, meaning wala pong mga um, loko-loko sa P D E A ang uh, kukuha ng ebidensya doon, um, makakuha ng ilang droga doon para i-recycle tulad ng ginagawa sa ng ilang taga P N P na nababalitaan natin.
Pwede recycle or pwedeng gamitin mismo, Your Honor, yung mga, mga drug abuser na mga tao.
Or pwedeng gamitin mismo, sponsor. So how secured?
Pero uh, security measures in safekeeping evidence. Installed the following for safety and added security. C C T V cameras inside the evidence room and its vicinity. Fire extinguishers with proper labels and instructions of use. Metal grills were installed around the facility. Double doors were metal instead of wood. The doors were secured with three sets of locks, which are in the custody of three authorized ano yung L S?
Laboratory service personnel.
Laboratory service key holders, such that the absence of a key holder makes access to the evidence room impossible. Biometrics will also be installed outside the evidence room to control access to the facility. So, napaka-secure na po yung kanilang uh, evidence room, Your Honor. Dahil tatlo may hawak ng susi. Kung uh, hindi present yung tatlo, hindi ma-open yung evidence room. And so, chances are na yung tatlo, hindi yan magkakaisa na gumawa ng kalokohan. May mga, kuwan yan, uh, kuwan yan, mga uh, safety, uh, safety uh, features na ginagawa kaya hindi sila magkakaisa.
Thank you, Mister President, Madam Sponsor. I mean, good sponsor. Now, uh, pagdating po doon sa pagkukolekta ng mga ebidensya sa field o yung nakukuha ng mga ebidensya sa field up to the point na yun po ay ilalagay doon sa storage room, ano po mga procedure ang ino-observe para masiguro, for example, may nakuha silang one kilo sa field at pagdating po doon sa, pag, sa storage room, one kilo pa rin papasok na wala pong nag, nangumisyon o nag-cut ng kalahating kilo along the way?
Your Honor, according to the P D E A, uh, the chain of custody of evidence is strictly being observed by every operatives of P D E A, Your Honor.
Wala ho bang third party? Eh kasi kung mga P D E A, sila-sila lang, pwede po magsabuatan yun.
Hmm? Uh, Your Honor, uh, Uh, always, always during operations, uh, we seek the presence of local uh, uh, government officials and uh, members of the media uh, as witness in our uh, in the conduct of our operations as required by law.
Dapat po may third party. Halimbawa, taga-media.
So sila yan mismo, yung mga taga-media, mag-iingay yan kapag meron silang naobserbahan na mga ginagawang uh, hindi maganda yung mga operatiba natin sa field, Your Honor. Lalong-lalo na yung mga sinatawag natin na savings, mm-hmm. mabubulabog yan dahil mayroong outsider coming from the media and coming from the local government o barangay na magbabantay doon sa ginagawa nila, Your Honor.
Thank you. Thank you, uh, good sponsor. Um, ang ibig ko rin kasi sabihin, uh, the good sponsor, Mister President, yung bang pag-transport ng ebidensya from point A dun sa field to point B dun po sa storage room, na na-observe ng hindi lamang na mga taga-P D E A, kundi third party, halimbawa taga-media, na yung one kilo na na-collect sa field, dapat one kilo din ang pumasok at yun din po yung mismo, yung mga, yung, uh, yung mga uh, droga na yon ang talagang nakuha at exact na timbang pa rin. At same pa rin ang laman nung kung yung po ba'y mga sachet, yung po ba'y supot, et cetera. Kasi pwede yung magkaroon ng switching eh.
Your Honor, yeah, uh, mahirap daw, mahirap talaga daw na pakialaman yung uh, pag namarkahan na dahil the, the inventory is right there at the crime scene. Pag uh, gawa ng inventory doon sa crime scene, namarkahan yan kung ilang pounds, uh, ilang uh, grams yan. Pagkarga doon sa evidence van, papunta doon sa evidence room, ay sigurado yan na pagdating doon, the same pa rin. Uh, kasi chine-check naman nung mag-receive na evidence custodian doon sa evidence room, kung anong nakalagay doon, kinikilo, tinitimbang niya uli doon pagdating, Your Honor. Kaya uh, mahirapang uh, galawin ng mga tao.
Pictures and video.
Uh, meron ding nagbibideo, mga pictures. Kaya sinisiguro natin na hindi nila ma, ma, matamper yung evidence, Your Honor.
Okay, thank you, Mister President, uh, good sponsor. Now, let's talk about destroying the drugs. Kapag natapos na po yung kaso sa korte, I would assume na yung mga drugs na yun ay kailangan i-destroy. Paano po yung, pag, yung destruction process na ginagawa?
The, the procedure of destruction, Your Honor, uh, goes this way. Uh, first, we have to secure court order for the destruction from the court uh, or written order from uh, the Director General P D E A. If there is no case filed, uh, if there is no case filed. Number two, take pictures of the evidence. Number three, reweigh the evidence.
Number four, re-examine the evidence. Uh, number five, take representative samples pursuant to, to the provisions of Board Regulations number one, series of two thousand two. And number six, burn dangerous drugs using thermal method.
Okay. Yes, I understand. Now, doon po sa burning na proseso, sino-sino po ang present at uh, nag-observe para masiguro na yung mga sinusunog ay yung pa rin po yung mga drugs na nanggaling doon sa storage na may court order na pwede na i-destroy?
That, yes. Uh, Your Honor, the witnesses prescribed by law, accused or counsel for the accused, D O J representative, media representative, elected public official, and civil society group, uh, cannot proceed to the destruction si-, site at a short notice. Moreover, the said witnesses cannot proceed to the destruction activity on, on, on an almost, uh, daily basis. So, but still, uh, pinagsisikapan na ito, pag lalong-lalo na yung, uh, uh, destruction ng malakihan, Your Honor, uh, nire-require talaga na yung presensya nito mga tao na ito.
Okay. Thank you, Mister President. Good sponsor. Um, ano pong ginagawa ng P D E A na para masiguro yung monitoring ng kanilang mga agent na hindi mapasok sa pagbebenta ng illegal na droga or mismong sila ay gumagamit na pala ng droga?
Uh, we have, uh, continuing counterintelligence efforts, Your Honor, meaning, uh, we are monitoring all our personnel, uh, as far as their daily activities is concerned. And, uh, yun naman sa paggamit ay nagkakaroon tayo ng mga random, uh, drug testing to our personnel, uh, from time to time para mahuli yung mga gumagamit, lalong-lalo na yung mga suspected na tingin natin ay gumagamit na, uh, we require them to undergo, uh, drug test, Your Honor.
Thank you. So far, ilan na po yung mga P D E A agents ang natanggal sa trabaho, nasibak dahil sila po pala ay later on, they were found out to be drug users na?
Uh, Your Honor, uh, our data here, uh, for the internal cleansing data, calendar year two thousand eleven up to October of two thousand twenty-four. Dismissed, we have, uh, ninety-six, uh, P D I agents. Suspended, one hundred sixty-four.
ninety-six and one hundred sixty-four. So ito po mga P D E A agents na nakitaan or napatunayan na sila pala ay later on ay gumagamit na ng droga.
Yes, Your Honor.
Okay. Um, so na-determine ng P D E A the reasons bakit nangyari ito. So ano po mga programa ginagawa ang P D E A na para ma-ensure na hindi na maulit to? Of course, sinabi nyo may mga random drug testing. Wala ho ba kayong ginagawang studies bakit ang isang P D E A agent ay nalululong sa droga at na-involved sa drug trafficking? At yung na mga follow-up question, yung mga po na-dismiss na binanggit nyo ng mga numbers, uh, na-dismiss sila because are they drug users, drug pushers, o naging drug suppliers na rin?
Your Honor, uh, bihira na po tayo nagkakaroon ng solid uh, P D E A personnel na nag-operate, Your Honor. Uh, most of the time, pag nag-operate ang P D E A, it is together with other law enforcement agency like P N P or N B I para <clears throat> uh, mas maiwasan yung uh, yung mga kung may plano silang gumawa ng kalokohan, Your Honor, may counter-checking uh, uh, among and between uh, ag- law enforcement agencies.
Thank you, good sponsor. Last question lang dyan sa sa, hindi, sa operatives.
Your, Your Honor, last question. Can, can I have uh, one minute break, Your Honor? C R lang ako sandali.
One minute break.